Ang mga road markings ay nakalagay mismo sa loob ng kalsada. At kung gusto mo itong malaman, mas mabuti na panoodin hanggang dulo. Solid white line. Kapag nakalagay ito sa mga gilid, ito ang nagiging guide mo para lagi kang nasa gitna ng lane. At ang nasa labas ng linya ay hindi na bahagi o kasama ng kalsada. Center solid white line. Para paghiwalayin ang magkaibang daloy ng trapiko. Isa itong mahabang linya na walang putol na nakalagay sa gitnang bahagi ng kalsada na siyang gabay mo para hindi ka mapunta sa kabilang lane. Double yellow line, kung saan nakalagay din ito sa kalsada. Ito ay binubuo ng dalawang magkahanay na linya. Ibig sabihin nito ay mahigpit na ipinagbabawal na umovertake dahil masyado itong delikado. Kadalasan itong nakalagay sa mga pakurbang kalsada. Broken white line o mga putol-putol na linya, maaaring makita sa dalawang sitwasyon. Ang isa ay nasa two-lane road. Pinapakita nito ang center o gitna ng two-lane road. Ang isang broken white line naman ginagamit sa multi-lane road. Pwede ka tumawid o mag-overtake basta maging alerto lamang. Rumble strips ang tawag sa magkakatabi na linya. Hindi mo lang ito makikita, mararamdaman mo din kapag dumaan ka dito o mas kilala natin sa pag- pampagising o pampantanggal antok. At ang ibig sabihin nito ay kailangan mo na magdahan-dahan dahil maaari na siyang dumaan sa mga pakurbang daan, merging lane o kaya sa mga mataong lugar na maaaring tumawid. Meron din nakalagay sa kalsada maliban sa linya, katulad ng mga lane arrow, directional arrow, kung saan nakalagay ito sa mga gitnang bahagi ng lane. Itinuturo nito kung saan direksyon ka lang pwedeng pumunta. Kung andun ka sa lane na kung saan ito nakalagay. Meron itong iba't ibang uri, single head arrow, double head arrow, U-shape arrow. Ibig sabihin ng single arrow, pwede ka lang pumunta kung saan ito nakaturo. Maaaring itong pumunta sa kaliwa, sa kanan, o diretso lang. Ang double head arrow naman ay may dalawang direksyon na pwede mong pagpilian, depende sa direksyon ng itinuturo nito. Ang U-shape arrow naman ay nagpapahiwatig na malapit na ang U-turn slot. Ito rin ang karaniwan ng lalabag at nagiging violation ng mga nahuhuling driver dito sa Metro Manila. Ilan lang ito sa mga importanteng road sign na dapat nating malaman para sa ligtas na pagmamaneho at iwas huli, iwas abala.
Yellow box. Ito yung dilaw na linya na hugis square o rectangle na may X sa gitna. Ibig sabihin nito ay hindi ka maaaring pumasok dito kapag umilaw ang stoplight dahil maaari mong maharangan ang ibang sasakyan na tatawid din sa mga naka-green light na lane. Pwede kang mahuli pag lumabag ka dito. Kaya pag nakita mo nang malapit na umilaw ang stoplight light, maaari nang huminto. At kapag nakita nyo ang sign na sixty kilometer per hour, bawat lugar ay may itinakdang bilis ng sasakyan. Kung may makita ka na sixty kilometer per hour, ay sixty lang ang dapat na tulin ng sasakyan dahil pag sumobra ka sa itinakdang tulin o bilis, maaaring magdulot ng aksidente o disgrasya. Kung makakita ka ng sign na ganyan, ang dapat mong gawin ay magminor at kung walang panganib ay magpatuloy. Bago dumating ang tren ay may tutunog na sirena na nagbibigay hudyat na paparating na ang tren at kailangan mo nang huminto. Makakita ka ng sign na ganito, bako-bako ang kalsada. Dapat mo magminor at magdahan-dahan sa pagmamaneho sapagkat bako-bako ang kalsada. Bawal pumarada. May posibilidad na matow ang sasakyan nyo pag pumarada kayo. No entry. Bawal pumasok kahit na anumang sasakyan. Traffic light. Ang green light ay nagbibigay hudyat para patakbuhin ang sasakyan. Yellow light, nagbibigay hudyat para huminto. Red light ay dapat nakahinto ka na. Ilan lang ito sa mga road sign na makikita sa mga pangunahing kalsada. At kung may natutunan ka, pwede mo itong i-share. Importanteng malaman ng lahat ng driver para iwas multa at abala. At kung bago ka pa lang sa aking tahanan, huwag kalimutang mag-subscribe at hit mo na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod kong upload. At muli, ako'y nagpapasalamat sa mga suporta nyo.